Kathryn nagpasiklab ng kaseksihan, Daniel, maglaway raw. Pasabog ang outfita ni Asia's superstar at kapamilya star Kathryn Bernardo sa naganap na Bench Fashion Week. Tiyan kung tiyan at kurba kung kurba ang labanan dahil ipinakita ni Kath kung gaano siya kasexy suot ang kanyang top na gawa sa brand na nabanggit. Talaga namang ready na si Kath at to the next level na pagdating sa kanyang image, na talaga namang umaani ng positibong reaksyon at komento mula sa fans at supporters. Biro pa ng marami, ito na raw ang sinayang ng ex-boyfriend niyang si Daniel Padilla. Ibinahagi ni John Valle ang mga larawan ni Kathryn, na ibinahagi naman ng aktres sa kanyang Instagram stories. Narito ang mga komento ng mga netizens. "Oh Didge, maglaway ka ngayon. Ito na nga pala yung sinayang mo. Napakagandang babae. Go Kath. Oh ano ka ngayon Didge? Paglawayin mo ex mo hahaha, ang sexy naman ni Kath, parang mas bet ko siya ngayong single siya. Strong independent woman. Go Kath." Si Kath ay matagal ng endorser ng Bench na pagmamay-ari ni Ben Chan.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!